Just around acting brand new. I ain't gonna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I
Anak na si Jesucristo na aming Panginoon at Manunubos.
Para sa ipagpapatawad
ng aming mga sala at sala ng buong sansinukob.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo po kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Sumasampalataya ako sa Diyos,
Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may tatlong araw nabuhay naman muli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumula paririto at huhukom sa nangabubuhay at namatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng namatay na tao,
at sa buhay na walang hanggan. Amen.
Ama na walang hanggan, inialay ko sa iyo ang katawan at dugo, kaluluwa at pagka-Diyos ng kamahal-mahalan mong anak na si Jesucristo, na aming Panginoon at Manunubos.
Para sa ikapagpapatawad ng aming mga sala at sa sala ng buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Ama na walang
Ama na walang
Inaalay namin sa iyo ang katawan at dugo, kaluluwa at pagka-Diyos ng kamahal-mahalan mong anak na si Jesu Kristo, na aming Panginoon at Manunubos, para sa ikapagpapatawad ng aming mga sala at sa sala ng buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan niyo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan niyo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan niyo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan niyo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan niyo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan niyo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan niyo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan niyo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan niyo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan niyo po kami at ang buong sansinukob.
Ama na walang hanggan,
Inialay namin sa iyo ang katawan at dugo, kaluluwa at pagka-Diyos ng kamahal-mahalan mong anak na si Jesu Kristo, na aming Panginoon at Manunubos, para sa ikapagpapatawad ng aming mga sala at sa sala ng buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan niyo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan.
Guys, good morning. Welcome to my vlog. Kasama namin si Mother, guys.
Mamaya na lang po.
Si ano pala, si Bench ang inaantay nila.
Si?
Si Bench. Papunta kami guys sa ano, sa Interpavilion.
Salamat sa iyo, aming Ama. Salamat sa iyong pagligtas. Salamat. Diyan kina Trias na pala to. Salamat sa iyo, Diyos. Salamat, Panginoong Jesus. Salamat
sa iyong pagliligtas.
Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aming sasambitin. Maging sa huling sandali ng aming buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Salamat,
Espiritu Banal.
Salamat
sa liwanag ng buhay.
Salamat
sa walang hanggang patnubay mo.
Salamat sa iyo, Diyos. Salamat magulang ko.
sa mga
Salamat
sa mga kapatid ko.
Salamat
sa lahat ng kaibigan ko. Salamat, salamat
sa iyo. Walang hanggang pasasalamat sa'yo'y aming sasambitin.
Maging sa
Sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan.
Salamat.
Kamatayan ni Jesus.
Kaawaan niyo po kami at ang buong Sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan niyo po kami at ang buong Sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan niyo po kami at ang buong Sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan niyo po kami at ang buong Sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan niyo po kami at ang buong Sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan niyo po kami at ang buong Sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan niyo po kami at ang buong Sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan.
Oo ba?
Ay, Ate Arlie.
Oy, ah, ibibigay mo. Ang sikip dun sa ano? Ha? Dun sa pwesto na. Apat kami.
Dami sasakyan mo.
Ilan kayo lahat? Yung pa ako eh.
fourteen.
fourteen? fourteen ba o thirteen?
Kulang pa na isa daw. Doon si Ate Des kasama.
Ha? fifteen kayo dapat doon. Sabi, ay, oo, fifteen daw yun. fifteen nga, kaya nga two hundred isa.
Charity program. Ay, maliit lang pala siya.
Mm.
Gamay raman dahil siya, no?
Pwede ka mag-mask. Nagtanong na, hindi ka, hindi ka naman binigyan ng mask. Basa lang, Mars, kung ano, Mars. Ah.
Lolo.
Po dito sa uh, ka Barangay Carasuchi, Indang, Cavite. So, lubos-lubusin ko na po bago ko ibigay po ang mikropono. Ang ating lokasyon ay madali lang po matatagpuan. Why? Because Barangay Carasuchi is known, walang ibang foundation is si San Jose Balay Alima. And we are located beside only ng ating sikat na artista, si Kuh Ledesma. Kaya kung mapansin ninyo, may Hacienda Isabela, right away din, San Jose Balay Alima na po ang katabi ni Hacienda Isabela. So, um, sa napag-alaman ko rin po, no? So, napakabuti ng Diyos sa buhay ni Ma'am Rose. Kasi hindi lang po isa, dalawa ang tinutulungan at nadadampot niya sa mga kalye na kung saan hindi na ito mawari kung tao pa ba o hindi. No? Napakabuti talaga ng kanyang puso. Then, uh, kaya napakinggan namin kanina, actually, nagkausap si President, uh, si Founder at saka si Father Norris ng bubong. Actually, hindi kami nakatulog ng maayos, mga mamshi. Why? Pinuntahan po kami kagabi ng ating mahal na barangay, dalawang konsihal at nag-inform sa amin na baka alas dos ng madaling araw magkaroon ng bagyo. Pero God is good, no? So, napakabuti ng Diyos at nandito kayo ngayon sa aming harapan at hindi po namin
That shares the sacrifice. Lalo na po ang panahon at effort na ibinigay natin sa ganitong uri ng gawain. Maraming maraming salamat po sa lahat. At ngayon po ay aming ito-turn over sa bahay, sa foundation na San Jose Bahay Alima, ang amin pong mga munting handog para po sa inyong lahat. At ito pong sa inyong harapan ay, ito po ay kusang loob na ibinibigay ng mga andiditong kasama ko ngayon. Ito po ay pinagtulong-tulungan at kami po ay talagang nagplano, pinag-usapan ang pagpasyal dito sa inyong lugar. Uh, amin po itong ito-turn over sa inyo sa presence ni Ate Rose. At higit sa lahat, um, masayang-masaya po ang puso ko at sigurado akong hindi lang ako. Ako po ay umiiyak dahil talagang sobrang saya ng puso ko at narating natin ang lugar na to. In this way talaga nakita, naramdaman natin ang tunay na halaga ng ating pinagsusumikapan, ang makabigay ng tuwa sa puso ng ating kapwa. Sana bilang mga apostolado ay patuloy po nating magawa at magampanan ang ating mga tungkulin para sa ating kapwa at lagi sanang naaayon sa kalooban ng Diyos ang ating magawa.
So, sahod-sahod lang ng balde. So, salamat, no? Then I heard that you are going to help us to repair this area. Salamat kasi yung isang parokya din, tinulungan din ako i-repair ang sahig, kaya na-tiles yan. Dati kasi yan ay ano, lupa lang.
No? So, gumagawa ng paraan ang Diyos. Wala naman kaming uh, then, uh, regular benefactor na sumusuporta dito.
Nauubo ako. Buka muna dyan.
Basta I just pray early in the morning and then I said, "Lord, please touch ng mga puso ng tao na maging anghel na ipapadala niyo dito." So, I'm very happy now you're here. Welcome to San Jose Balay Alima. And thank you very much for helping us. God bless you.